Magandang hapon ho mga kabisdak, maligayang Pasko sa ating lahat dito sa Bisdak, Pilipinas. Pag-usapan lang ho natin itong pagkumpirma ni Atty. Harry Roque tungkol ho doon sa banat ni Maharlika na di umano'y pumapasok na palihim ang International Criminal Court dito sa ating bansa upang mag-imbestiga laban umano sa war on drugs ng previous Duterte administration. At dagdag pa nga ho ni Maharlika ay talagang lalabasan ng warrant of arrest ang mag-amang Duterte kasama si Vice President Inday Sara dyan ng International Criminal Court para nga mademolish ang mga Duterte. Pagulat-gulat ho dahil tumatama na naman itong si Maharlika sa kanyang mga birada. At kinumpirma mismo ni Atty. Harry Roque na dating spokesperson ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Aba, ang tindi, no? Itong mga revelasyon ni Maharlika, talagang pag inisip mo eh, sino kaya ang mga source ni Maharlika, bakit lahat ng kanyang mga pasabog sa kanyang YouTube channel ay tumatama? Sino kaya ang puting ahas na ito? Ang pagkakaiba ngayon sa banat ni Maharlika, may nagpapatunay, si Atty. Harry Roque. Pakinggan ho natin ang pahayag ng dating spokesperson ni Pangulong Duterte tungkol sa birada ni Maharlika.
Labas-pasok daw ang mga puti na galing sa ICC. So meron po akong confirmation na talagang nag-iimbestiga ang mga dayuhan dito sa Pilipinas na labag na sa ating saligang batas. Dahil nga po hindi na tayo miyembro ng ICC, dapat hindi na sila nag-iimbestiga. At ngayon po, kung dati sikreto, dahil yung mga panahon po nalalaman ko labas-pasok, eh tutol pa si PBBM sa ICC, kung dati po pa sikreto, mukha ngayon po, hindi inaamin, pero talagang totoong nangyayari. Malungkot po, dahil ang suma total, dahil lamang sa politika, mukhang binabaliwala natin ang soberenya at ang pagiging independente ng ating mahal na bayang Pilipinas.
Okay, ayan mga kabisdak, ang pagkumpirma ni Attorney Harry Roque na labas-pasok ang mga putig itlog itong mga taga-International Criminal Court upang imbestigahan umano ang reklamo sa previous administration na against humanity. Ito ang dapat malaman ng maraming Pilipino. Maliwanag po ito na pagtataksil sa bayan na nilihim lang ng Marcos administration sa lahat ng maraming Pilipino na papasukin ang International Criminal Court sa ating bansa upang mag-imbestiga. Ano nga ba talaga ang pakay nila sa mga Duterte? Alam nyo, para sa akin, talagang nahudas itong mag-amang Duterte ng pamilyang Marcos, ni Tamba da Junior at ni Mamshi. Bakit darating pa tayo sa punto na malaman ng maraming Pilipino sa isang political vlogger kay Maharlika? At nahuhusgahan nga ho si Maharlika lagi eh. Sinasabihan, fake news ka Maharlika, wala kang ebidensya, puro lang yang haka-haka. Pero paano po ito? Itong pasabog ni Maharlika na pumasok na yung International Criminal Court sa ating bansa upang maghimbestiga, upang maglabas ng warrant of arrest laban sa mga Duterte kasama si Vice President Inday Sara upang iaresto at mademolish. Sinabi mismo ni Attorney Harry Roque na meron siyang source na talagang labas-pasok ang mga putig itlog sa ating bansa. Dapat tayong mga Pilipino ay makikialam ho dito. Hindi ho po pwedeng dadayain po tayong lahat. Dapat magiging transparent naman itong Marcos administration pag ang pinag-uusapan ay International Criminal Court. Hindi naman po natin maitatanggi na marami pa rin nagmamahal sa mga Duterte. Mataas pa rin ang tiwala ng maraming Pilipino sa mag-ama.
Sumisigaw na nga ho tayo na resign na lang kayo. Kayong nasa Malacanang, kung wala kayong yagballs, bumira sa mga komunista, kung wala kayong yagballs, bumira sa mga durmista, kung wala po kayong yagballs, bumira sa mga kurakot, oligarkiya, aba mas maganda pa, mag-resign na lang. Meron namang Duterte na pwedeng hahalili sa mga leader na walang yagballs, sa mga leader na weak, sa mga leader na walang malasakit sa bayan, sa mga leader na yung iniisip lamang nila ay kapakanan lamang nila. Hindi ho nila iniisip ang maraming Pilipino na nagdurusa na ho ngayon sa ating bansa. Mahal ang bilihin. Lalo na po sa Mindanao. Grabe. Ang bigas dito, makakain ka ng masarap kung may 65 pesos ka po. Ganun katindi ang presyuhan ng mga bilihin ngayon sa ating bansa. Paano na lang yung mga mahihirap? Ako po, mga kababayan ko, gusto lang natin malaman kung gaano ba katotoo, kasinsero itong Marcos family sa mga Duterte. Kaibigan ba talaga nila ang mga Duterte o talagang ginagamit lamang nila ito upang makabalik sa kapangyarihan, upang makabalik sa Malacanang sa napakatagal na na panahon? Subalit, nakakalungkot. Itong pamilyang Duterte, si Inday Sara, si Tatay Digong, ay nagbigay ng serbisyo na maayos sa maraming Pilipino. At totoong public servant ang mga Dutertes. Bakit ito ang kanilang pinag-iinitan? Talaga bang naghahanap na ho sila ng sakit sa kanilang mga ulo? O baka naman talagang iniisip nila magkakaroon ng continuity ng Romualdez Marcos sa 2028? Wala ho kayong panama dyan kay Vice President Inday Sara. Dahil ang sigaw pa rin ngayon ng maraming Pilipino ay ano? Duterte pa rin.